Ngayon, malaki ang ah, clamor for transparency. Mm-hmm. So, direction rin namin, ang tawag nga namin sa commit sa internally, uh, we will undergo or experience a golden age of transparency and accountability. And uh, papakita namin yung, um, I'll just flash on the slide, uh, yung budget process. And para ma-appreciate lang natin, actually papakita ko sana ito sa first hearing ko, pero since andito na tayo, I just want to share with you yung budget process at ano yung mga uh, dokumento na ina-upload at hindi ina-upload.
Mhm, upload, mhm.
No? So sa mga budget watchers at budget analysts, napakahirap talaga sundan yung budget natin dahil maraming dokumento hindi ina-upload. So we'll just share with you yung diagram.
Mhm.
Yan. So, so if you look at the entire process, dalawa lang ina-upload sa website ng uh, D B M at website ng uh, national government executive side. Yung pinakauna, yung National Expenditure Program, at pangalawa, yung G A A na. So, s- if, kung ikaw ay publiko, pinapan gusto mo i-analyze yung budget, makikita mo lang yung step one at yung last step.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero hindi mo makikita yung step by the step. No, sabi nga ni Ninya, no?
Mhm.
<laughs> Hindi mo makikita yung step by the step dahil kulang-kulang yung uh, pag-upload ng documents.
Mhm.
So, um, ang i-require namin yun ang D B M to go one step further.
Mhm.
Meron silang tinatawag yung Budget Preparation Form two oh one.
Mhm.
Lahat ng mga request ng ahensya, no, binibigay sa D B M, i-request namin ngayon to i-upload rin sa website para malaman ng taong bayan, pati ako na rin, kung ano ba yung rini-request ng mga agencies.
Yun po, diyaan. Mhm.
Di ba? May rini-request sila, hindi naman lahat nabibigyan. So, anong nangyayari, pumupunta sila dito para humingi ng dagdag.
Mhm.
So, dapat maintindihan natin na hinihingi nila ng dagdag, eh pa- parte ito nung kanilang original na request.
Okey.
Nandoon ba o wala? So, that's mm-hmm. number one. Uh, number two, in National Expenditure Program, ina-upload yan sa website.
Mhm.
Uh, so, nalalaman na natin yung sinasubmit sa atin ng, uh, ng uh, national government. Ito yung President's budget na tinatawag nila.
Mhm.
And then, ito yung pinaka-importante. Pag na-approve na ng House yung General Appropriations Bill, yung G A B na tinatawag, alam mo yan, Sally, uh, pinapadala yan dito sa Senate.
G A B, mhm. Mhm. Senate.
Ang problema, pinapadala nila in ganitong form.
Mhm.
No. Kaya gusto ko maintindihan, hindi digital form, hindi readable form.
Ah, walang soft copy.
Hindi ito uploaded sa website. Walang soft copy. Ito yon.
Mhm.
Ito yung binabasa ng team namin para ma-analyze yung budget. Ito yung binabasa ng team ng mga senators para ma-analyze yung budget.
Mhm.
Ito, itong, fo-, itong volume one C, This is all the D P W H projects.
So anong
Ganito nakakapal yung, yung D P W H projects, no? Mm-hmm. So lahat ng projects nandito. So we will request uh, from our House counterparts to upload this in their website kasi third reading version ito, mm-hmm. just like any other bill, at ipadala sa Senate in a digital format mm-hmm. para maging searchable sa amin. Mm-hmm. No? So by that time, makikita na ngayon ng taong bayan from N E P to G A B ano yung changes. No? So i-upload rin namin sa Senate side naman yung Senate Committee report, ano yung mga changes na ginawa dito mm-hmm. sa Senate. I-upload rin namin yung third reading report mm-hmm. para makikita natin yung changes. At uh, i-upload rin ng both houses yung reconciled version para makikita ng mga uh, taong bayan ano ba yung itsura ng budget na inayos na ng House mm-hmm. at ng Senate bago ipadala sa presidente.
Yeah.
No? Kasi pagdating sa kay President, nagbabago pa yan. May veto mm-hmm. power ang presidente. Mm-hmm. No? So that's um, uh, so ito yung sinasabi kong golden age of transparency kasi step by the step masusundan na ngayon ng taong bayan. Mm-hmm. No? From from N E P mm-hmm. to G A B to to Senate uh, third reading version to BICAM mm-hmm. hanggang mapirmahan ng presidente. So mm-hmm. once makikita na natin.